Hello, good morning everyone. For today's video, andito na naman po tayo at ipapakita ko kung paano kami naghahanda ng pagkain sa aming mga alagang baboy at ipapakita rin namin kung paano namin nililinis ang kanilang mga kulungan. Sa nakikita po natin ngayon, yung mga saging po na hinahanda ng asawa ko is i-slice po yan. Pagkatapos ng i-slice, imimix siya sa feeds na ginagamit namin sa pagkain ng aming mga baboy. Kasi one way po ito para makatipid po tayo. Kasi yung mga baboy po namin is mga gagawing inahin at ang iba po niyan is mga inahin na. So, naghahanap po tayo ng paraan para makatipid po tayo sa pinapakain sa ating mga alagang baboy kasi mahal po yung feeds ngayon. So, one way po ito na makakatipid tayo. Masipag po yung asawa ko today, kaya siya po yung nag-volunteer na mag-slice ng mga pagkain ng mga baboy namin. Kasi mas mabilis daw siya mag-slice kaysa sa akin. So, sa nakikita po natin, iniisa-isa po talaga yung mga saging sa pag-slice para po mas eksakto yung pag-slice. So, nagutom po yung asawa ko kaya kumain na muna. Tinikman niya kung <laughs> masarap ba yung pagkain ng baboy. Ayan na. Nagpatuloy na siya sa pag-slice. Binilisan niya na po para makakain na po yung mga alaga namin. Ayan na po, naglilinis na po yung asawa ko kasi before pakainin yung mga baboy, lilinisan muna, lilinisin yung mga dumi nila, pinapaliguan para walang mga dumi na nasasama dun sa pagkain nila. Ito yung ginagamit namin panglinis ng dumi ng mga baboy is yung pressurized kasi mas mabilis siyang makatanggal ng mga dumidikit na, no? Minsan kasi hinihigaan ng mga baboy yung mga dumi nila. So, tumitigas siya sa semento, mas mahirap siya tanggalin. Pero kung itong pressurized po, Kasi dahil sa lakas ng pressure, mas mabilis malinis. Ang problema lang po is, huwag po tamaan yung baboy kasi nasasaktan po sila. So, ang ginagamit namin sa pagpapaligo is yung hindi pressurized na tubig, yung normal lang para hindi sila nasasaktan. So, ligo-ligo muna, linis-linis muna bago pagpakain. No? Later, magpapakain na yan kasi after mong malinis yung mga baboy, iiyak na yung mga baboy. Hihingi na ng pagkain. Isang tipid tips po pala para sa imbakan ng tubig sa paglilinis ng baboy is yung ginawa namin, gumawa kami ng tub. Papakita po namin yun sa next video namin. At nilagyan po namin ng mga tilapia para double purpose po. At saka ang tubig ng tilapia, sa tuwing nililinis mo sa baboy, napapalitan siya. So, hindi mo na kailangan ng mga filter para sa tilapia mo. So, double purpose po at saka nakakatipid pa po. Another tip po kung bakit kami nagpapakain ng saging sa aming mga baboy kasi po dito po sa amin sa GenSan is nakakabili po kami ng mga sako-sakong saging for 100 pesos lang po ang one sack. Kasi po marami pong plantation ng saging dito. Yung mga hindi po nasasama sa export, yung mga reject na tinatawag nila is binebenta po nila sa amin ng per sack na 100 lang po. Ayan na po, pinapakain na po una yung mga inahin, yung nagbubuntis, kasi pure gestating feeds po yung pinapakain namin. It's time for mekos-mekos na po. Minimix na po ng asawa ko yung pagkain ng mga baboy para makakain na po yung mga gagawing inahin. Kasi tapos na po yung mga inahin natin. Yan na, mekos, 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 para mamix ng mabuti. That's all po for today's video. Sana po nag-enjoy kayo at nagustuhan niyo po yung video namin. Hanggang sa susunod po. See you! Bye-bye!